Di man na nagsasabi.
Kala nyo, picture ha. <laughs>
Labas, mga vlogger.
Hi guys. Dito kami ngayon.
Guys, for today's video.
Ano?
Kaway, kaway, kaway.
Ay, maganda yung cellphone. Saan natin ano yung lamisa dito?
<laughs> Anong lugar to, Brad? Malatap. Ayan, andito po kami ngayon sa Malatap. So guys, mataas ang area namin dito. Yan, kung napapansin nyo. Taas namin. Dito kami sa tuktok. So dito pala ngayon mamanikan ng aking pinsan. So ayan yung mga kasama.
Dito, dito madaan.
Iwan ko ito, Mama.
Eh, gano'n lang. Ang tanong mo sa akin, Madi, kung saan tayo, malado tayo. Tara.
Kaya lang kami lamisa.
Wala laladuin.
Malayo pa yung tutoy.
Pasensya na po kung di makaupo yung
Hindi, pwede na. Puro lupagit na lang.
Mamaya tawad may maupo na yan dyan.
Isa si Totoy. Umaiyak ko.
Bangko lang, bangko.
Risa, yung kapatid mo, masunod dito.
Saan ba may lamisa?
Risa!
May kapangalan pala ito, James, ano?
Risa, yung bunso mo.
Magsae lang yun. Yeah.
Risa, yung kapatid mo.
Siguro ba't dyan, James?
Si Mama. Risa!
Huwag mo dito kung galing baka bantukan yan.
Ulan, Tutoy.
Oo.
Oh, baka naman gusto mo mantukan.
Natutumba na nga. Natutumba na nga. Natumba na nga ni.
Ito sa ko kaya.
Pag ganun. Mababa siya pag tinusok.
Ahon.
James. Ayos na yan.
Kawawa naman sila.
Baluktutin mo yung ano mo para hindi maputikan.
Ganito din yung daan sa amin pag di simentado. <laughs>
Hindi ka pa susuotin yun, no?
Pantalon?
Oh, puti.
Wag na.
Ilan daw ako lamisa?
Kurt. Ay, Kurt. Kaway, kaway, dali. Yan. Anong ginagawa niyong dalawa dito?
Hey.
<laughs> Nakadamay kayo ah.
Nakapisto.
Buti hindi sa akin pumunta, no?
Yung poste. Kulang kayo sa ano, sa halo, sa buhos.
Walang sumalo. Walang sumalo. Itabi mo na lang yung James. Yan, goods.
Kulang sa halo.
Mahina ang pagkaano niyan. <laughs>
Mahina ang pagkakapos.
Kapos ti. Kapamilya na eh. Kapuso. <laughs>
Ha.
Siya ang ganap. <laughs> Yan ang kaganapan ngayon dito, <laughs> idol.
Kaya na baka pupulutin mo. Sa dam.
Ayusin natin to.
Baga nakapalusos ka lang.
Ayan muli ang kaganapan. Sige, pag dapat ka may madulas ay para makunang ko. <laughs> Oh, para. Iyon yung ano ay makakakuha ng maraming views. <laughs> Isuzumin mo pa ano? <laughs> Sasabi ka, one down. <laughs> Replay, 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 replay.
Uy, napaka-epal mo.
Sige nga.
Si Jenny daw
Huwag mo ko itulak, dadamay mo pa ako.
Talaga? Ay bakit pa ina-approve ninyo? Ay alam ninyo ayaw ko.
Hindi ko na nakikita yung binibidyohan ko.
Sino kaya?
Ingat lang po.
Wala pa nga ina. Wala pa nga ina.
Ipiprepare.
Wala man yung...
Mamaya kayo ang ipapahiga ko dyan sa lamisa. Lalagyan ko ng apo lang bibig.
Parang na lang din yan. Yan na lang yan.
Ito may tali.
Malagay doon ang mga plato. Oy, sabi ni Ate Kalay nakikipag.
Uy, may doggy oh. Huwag kayong magulo.
Dapat tali.
Baka mangagat ito. Ano?
Kahit anong layo, kasama pa rin ako. Basta kay Josua.
<laughs> Yeah.
Yeah. Eh, ano mo sa Mindanao? <laughs> Kahit anong layo ay.
Kita kaganina, sabi ko nakaalis sila.
Wala man, di man sila pinunta ko doon. Mapapauling. Huwag kayong mag-inom para maubos yung handa.
Hindi na,
Tama na yun.
Suming ko ba?
Dito sa mga ano,
Delikado yan.
Ah, huwag nang balik-balik ha.
Iba na, ipagtanghali na. Iba na, pagtanghali na.
Alauna na.
Wala pa man.
Wala pa.
Naghihintay ang mga yan, oh.
Ang problema lang doon ay kakain.
39 minutes.
Mga naghihintay. <laughs> Mga naghihintay po.
Ito yan.
Man, oh.
Hugas ito mo. Hugasan to. Ang dumi oh.
Ito ang kanin, oh.
Usod.
<laughs> Raya, kalako.
Ayos na ka. Malinis na, malinis. Doon sa ano?
Doon talaga, malalagyan doon
Kuha ka pa isang sandok ison. Para sandok ng ulam.
Ito, dyan, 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 dyan.
Oo, tutubig na rin ako. Yan oh, sa
Talaga.
Tapos alin ang ano?
Iwit! Iwit!
Yung tinapay. Ah, mayroon na din tinapay. Ay, alin pa ang dadalhin doon?
Dalawa.
Uy, may pre na yan. Dapat bagay na. Piniriyan natin.
Hindi pa naman po.
Dapat ba?
Pinagahayin parang ay.
Hindi nga bago nga natin inanuhan tayo.
Binray muna.
Ay, pinray muna. Nakalimutan ko.
Pwede na yan. Di pa naman nakain doon, oh.
O, pray ko na muna.
Pare mo na.
O, pray ko na muna, ha. Panginoon ko Diyos na makapangyarihan sa lahat.
May pa daw kumakain.
Salamat na marami. Salamat po sa mga oras na ito na amin.
Yan, okay na yan.
Wala pa nga ang plato. Ito, ang dami mo daw.
Malinis na yan.
Ito walang ano, oh.
Nga.
Wow!
Ay, dito po yung iba.
Kain na po dito.
Kahit may ka, 5 piso yan.
Tingnan ko lang kung makakalasa.
Uy, ang ingay nyo.
First customer ko yan.
Pakainin ko muna yung tinapay.